Good morning everyone! Ayan, dito ako mag-intro mga kamimis kasi parang hindi kita ang aking eye bags dito. <laughs> Ayan, good morning, good afternoon mga kamimis, good evening to all of you guys. Saan man sulok ng mundo. Ah, mundo talaga. Ayan. Hello, today magluluto ako ng, siguro naluto nyo na rin to. Lagi kasi ito nadaan sa wall ba, di ba, sa FB, di ba? O di kaya sa YT. Yung kinamatisang manok ba mga kamimis. Alam ko simpleng pagluluto yan, pero hindi ko pa naranasan yan kasi hindi man ako mahilig sa kamatis ba. Pero naisip ko ngayon kasi, naisip ko lang. <laughs> Kasi wala na pang vlogs. Ayan mga kamimis, mag kinamatisang chicken tayo. Konti lang naman ang chicken kasi hindi pa rin nila na-try to. Ayan lang, hindi na ako magpapakita ha. Ang ulam na lang. <laughs> Thank you so much for always watching guys. Thank you, thank you so much. Ayan, magluto na ako. Ayan, hinanda ko na pala mga kamimis yan na ito may konti akong chicken. Kahit anong parte ng chicken, okay lang yan. Siyempre, ang ating pangmalakasan na gulay. Dinamihan ko talaga yan ng pechay. Binababad ko yan kasi may mga nalalaglag pa yan dyan. Pag binabad mo yan, marami pang dumi malalaglag yan. Ayan, di syempre kahit papano may mga ibang sahog bukod sa ating bida for today. Ito ang ating bida ngayon, ang kamatis. Ang mahal daw ng kamatis, sabi ni Michael, kasi siya kanina na una pinabili ko, pero nagpunta pa na ako ng palengke. Ayan lang ang ating pangsahog. Huwag niyo na ito pansinin kay bagat yan. Alam niyo na yon. Lutuin na natin. Gisa tayo konting mantika. Unahin muna natin tong hindi kamatis ha. Kay o di ba may bumibili? Kaya cut. Wait lang, may nabili. Ayan, take two. Ha? May bumili kasi mga kamimis. Sabi ko, magbablogs ako nang hindi na magsasalita. Hindi ko pala kaya. Siyempre, lagay na natin ang ating pangmalakasang kamatis. Kailangan mga kamimis, lutuin lang ang kamatis ng lutong-luto. Pag tagkamatis siguro maganda. Kasi mura ngayon, hindi eh.
May nabili again. Ayan, nakabalik na ako mga kamimis. Ano nangyari sa kamatis? <laughs> Ganyan ang tunay na buhay mga kamimis. Pag mag-isa ka, ganyan lang. Pagka nagluluto, ihihinto pag may bumibili. Diba? Ayan. Lakasan na natin ang apoy. O, tingnan mo yung kamatis, maganda na. Pero kulang pa. Ayan. Aray, luto na yan na kamatis. Lagay na natin ang manok. Kahit anong part ng manok mga kamimis pwede. Sana lang ay kainin to nila Michael. Pero si Michael naman, hindi naman yan mapili. Kasi hindi yan marunong manlasa. <laughs> Ha? Kumakain lang yan ng kumakain. Hindi yan nanlalasa. Ayan. Paanuhan lang muna natin yan. Palabasin lang muna natin ang kanyang katas. Uy, ayan na, oh, nagtubig na siya ng sarili niya. Mamaya, paluto-lutuin ko muna yung chicken bago natin siya lagyan ng sabaw. Aray. First time ko ito mga kamimis magluto nito may kamatis. Ay, maraming kamatis ha. Kaya, excited din ako nito ay. Lagyan natin ng paminta. Bahala na kayo sa pantimpla niyo mga kamimis. Ako meron akong chicken cubes para chicken na chicken. Ha? Ang daming paminta. Nabuhos. <coughs> Hati ako sa paminta. Excuse me. Lagyan na natin ng water. Ganun lang kasimple mga kamimi. Super easy ng ating kinamatisang chicken. Ilagay na natin ang ating chicken cubes. Tapos timplahan na natin yan na. Ganyan lang mga kamimi. Super dali lang. Asin. Kung ano man ang panimpla niyo mga kamimis. Kung ano man ang meron kayo. Then, syempre, ang pangpabalance, asukal.
Pagkulo ulit mga kamimis, lagay na natin ang pichay din. Tapos na. Ayan, kumukulo na siya. Naamoy ko na siya. Amoy chicken cubes. <laughs> Mas maganda marami pang kamatis, okay lang. Pwede ko na muna dinamihan. Boy, medyo maasim nga. Lagay na natin ang pechay. Hindi ko na mga kamimis pinutol ang pechay. Kasi kukupos man yan, liliit ba? Liliit man yan later. Ubusin ko na to kasi gusto to ni Michael ang pechay. Then, lagyan natin ng isang sili. Hindi ko lang sirain kasi baka umanghang. Pa-cute lang niya yan dyan. Baka umanghang naman. Ayan, isang kulo na lang mga kamimis. Luto na yan. O, di ba mga kamimis, nawala ang pechay. <laughs> 20 pesos pala yun mga kamimis na pechay. Ayan, luto na yan. Luto na yan. Hanguin na natin. Di ba napakadali lang mga kamimis? Makakapag-YT pa ako. <laughs> Ha! Siyempre mga kamimis, hindi pwedeng walang patikim si Mimi. Ha? Patikim nga si Mimi guys, kasi first time ko magluto nito. Patikim, tikim. Konti lang, kay ulam talaga to. Parami ata ang sabaw, pero okay lang yan. Sabaw. Ay, mga kamimis, ang sarap. Angat. Ang sarap. Ang sarap mga kamimis, ah. Teka. Ayan, luto na kayo nito. Parang may bili. Back. Kasi meron bumili. Hala, ang sarap. Siyempre, maasim-asim. Pero tansyahin nyo na lang ang timpla. Kasi nandun talaga yung ano ng kamatis.
Wala mga kamimis, ang sarap. Ayan lang mga kamimis. Thank you so much for always watching. Bye!